Si ano, si Catherine, ay Catherine at saka si, ayan ba? Si Daniel Padilla.
Oh. Tapos?
Kasi naghiwalay na 11 years.
Nako. Mga sa yung mga ganyan, artista kasi yan eh. Kahit sino-sino lang inaasawa yan.
Pumatol nga kasi kay ano ba yon, yung model ng Brilliant.
Kaya nga, kaya nga, artista yan.
Tas ano, hindi
Mga artista yan eh. Kahit sino mga babae lang, kung sino mga artista, yung inaano nila.
na napatawad niya naman, hindi niya lang kayang tanggapin uli.
Pag may mabighani sa kanila, pag maanuhan sa kanila, pag may natitipuhan,
Hindi naman si Catherine ang may problema. Si Daniel siguro.
eh, si Vic Sotto nga, maghiwalay na rin ang asawa niya eh.
Sana all. <laughs> Si ano, si Daniel ata may pinatulan atang babae, tas ayaw niya, ayaw ng ano, ayaw nang tanggapin uli ni Catherine.
Eh,
Kaya
ayaw mapatawad. Eh,
oo.
yung Diyos nga, marunong magpatawad, siya pa kaya?
Hindi naman, napatawad naman na. Ano lang.
Ah, di ko nga yun. Ah, di sabi mo, sa akin na lang siya.
Ay, sorry. Si Catherine.
Oo.
Si Catherine yung ayaw ng
Oo. I-text mo mamaya, sabi mo, dito ka lang sa akin. Panghabang buhay.
hindi wow. Hindi wow. Yun, ayaw niya tanggapin.
Tanggapin ko siya kung ayaw.
Pero ano lang, siguro ayaw niya na siguro maano si Daniel, kaya ganun. Hindi na siya tumanggap, naghiwalay na sila. Ah, anong oras na maliligo ako.
Ay, papasok na naman tayo sa trabaho. Para maghanap ng pera.
<laughs> Eh di ba? Ah, matay na.